Morning, mga lods. Magluto tayo, mga lods, oh. Meron tayong macaroni. Yan, oh. Mag-ano tayo, mga lods, magsosopas. Iniwa-hiwa ko na yung ating hotdog, carrots, sibuyas, bawang. Ito tayo gagamitin natin, oh. Lucky 7, corned beef. Tsaka meron tayong dalawang evaporada na ano, Alaska. Yan. Tapos ito yung ating gulay. Yan. Mga lods, nagpainit na tayo ng mantika natin. Simulan na tayo maggisa. Lagyan natin bawang. Sunod natin to sibuyas. Sunod natin tong ating carrots. Sunod natin tong hotdog. Sunod natin tong Angels corned beef. Lagyan natin ng ano, beef cubes. Dalawa. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin tong ating macaroni, mga lods. Makulo na. Lagyan natin yung ating ano, gulay. Tsaka yung ating gatas, lalagyan natin yan. Yung gulay, hindi na ganong ano yan. Saglit lang yan eh. Hindi na ganong lulutuin yan. Lagyan na rin natin ng gatas siya, mga lods. Ay, tapon. Alaska Condense. Baka naman.
Gutom ka na naman. Tikman natin. Lagyan natin itong ating pangalawang ano, gatas para mas masarap. Bali, dalawang evaporada yung nilagay natin dyan, mga lods, na malalaki. Ayan o. Para mas masarap ang ating sopas. Pakuloy na lang natin ng konti ha, mga lods. <clears throat> Luto na yan eh. Tikman natin. Oh. Kulay ano yung ano niya, oh, sabaw. Okay na to, mga lods. Luto na yung ating ano, sopas. Thank you for watching.